Anong masasagot mo doon, kuya? Hmm. Hindi tayo kayang iwan, Nay. Hmm. Sayang naman, kuya. Mas maganda yung opportunity. Sabi niya,
Ayan po, stop po muna natin. So in this video po is pag-uusapan po natin or magbabalik tanaw po tayo dito sa pinakaunang nag-offer kay Luis na dalhin nga po siya ng Amerika at doon nga po pag-aaralin. At yun nga po pala ay si Tita Evangeline. Ayan, so yun nga po, uh, kitang-kita po sa reaksyon ni or sa response ni Luis na ayaw talaga niya. Uh, tatlong beses or maraming beses siyang uh, kumbaga parang uh, kinonvince, kinonvince ni Techram pero iling lang talaga, umiiling lang talaga siya. So ibig sabihin talaga is ayaw niyang uh, pumunta ng Amerika, ayaw niyang ipagpalit yung uh, buhay niya kasama si Techram ng Manalastas family at especially ayaw niyang mas layong, lalong mapalayo sa kanyang totoong pamilya. So dito pa lamang po is isang patunay na po na talagang sobrang mahal ni Luis ang ano, Manalastas family at ang kanyang pamilya kasi ayaw niyang mas mapalayo nga po sa kanila. Kasi siguro kung ibang bata ito tapos may ganitong opportunity ay panigurado po akong hindi ba lahat pero siguro yung ibang bata ay mag-a-agree kasi Amerika na nga po ito. So mas magandang opportunity nga po ang kayang ibigay kung mapunta nga po doon. Pero si Luis nga po hindi siya ganong klaseng bata. Mas gusto niya na kapiling niya yung mga taong uh, talagang sobrang nagmamahal sa kanya, yung mga taong nag-alaga sa kanya at nakasama niya ng matagal. Ayan po. So yun, ipagpatuloy po natin ang panonood.
uh, my love Jackie, tawagin mo na lang akong Tita Eva. Taga Cebu City ako pero two thousand six dito na kami nanirahan sa New York, U S A. Dahil kinuha ko ng mama ko kasama ang mga anak ko. Pero every year, nagbabakasyon kami one, one month dyan sa Pinas. Pero ito ang gusto kong sana mangyari na wag niyo sanang ikalungkot. Pakisabi kay mama ni Kuya Luis kung maaari na lang ako na lang ang magpaaral dito sa U S A sa kanya. Kung okay lang po sa inyo.
Natahimik. Ayan po po.
Isuot mo muna yan, nak. Medyo na-stop yata si nanay. Ang ganda ng kwintas.
So walang pagdadalawang isip po, umiling kaagad si Luis nga po nang marinig na ang offer nga po na dadalhin siya ng Amerika at doon pag-aaralin. At ito pong kwintas na isinuot niya kay nanay niya is bigay po ito ni ano, uh, ni Tita Evangeline po.
Oh.
Thank you po.
Ano, Tita Evangeline Cantalejo po.
Thank you po, Tita Evangeline.
Mm. Okay. Ano pong masasabi niyo sa pag-aaralin daw po sa Amerika?
Kay Luis naman po desisyon. <laughs> Kung gusto niya po, eh. Ayaw naman po niya. Hmm. Okay na po siya dun. Para nakikita kita. <laughs>
Mm. Wait, siyempre, desisyon po ni Kuya. Na sa akin naman, eh, kahit sobrang sakit, kung gusto ni Kuya na mapunta sa Amerika, may mga linakad do kami kahapon na
Ang tahimik lang ni Luis is nagsasmile lang, umiiling, yun lang po yung response <laughs> niya sa offer. So ibig sabihin is ayaw talaga niya, hindi siya interesado sa offer na iyon. Uh, which is magandang offer naman sana, at alam ko naman na uh, ang kabutihan or yung magandang kinabukasan po yung iniisip ni Tita Evangeline. Pero yun nga, pero yun nga, si Luis kasi talaga is ayaw niya ng ganoon. Kahit nga dun sa, sa dito sa Davao, kahit na inoferan nga po siya kamakailan lang ni Ninang Precious na dalhin dito sa Davao, which is medyo malapit lang kumpara sa Amerika, is talagang tinanggihan din po niya. So parang dalawang beses na po siyang ano, uh, una nga po si Tita Evangeline nag-offer sa kanya dalhin siya ng Amerika. Tapos meron pang isa na nag-offer din na dalhin siya sa Amerika, pero yun nga talagang tinanggihan niya at ayaw niyang mapalayo talaga sa kanyang pamilyang Bondoc at pamilyang Manalastas.
ayan, kung magbago yung isip ni Kuya, akong sa mga ganitong ano pala, ay malaya ka na na. <laughs> Anong anong masasagot mo doon, Kuya?
Malaya.
Hmm. Hindi tayo kayang iwan, Nay.
Ayaw talaga.
Hmm. Sayang naman, Kuya. Mas maganda yung opportunity.
Ayaw talaga.
Hmm.
Puro iling lang yung ano eh.
Tapos,
Kahit anong convince, umiiling talaga siya.
hindi pa mahigpit sa allowance.
Iling na naman yan. <laughs> Umiiling talaga eh.
Hmm. Ichi. Oh. O, tignan niya, Nay. O, hindi tayo maiwan. Dalawa. Hmm.
Nga pala guys, itong video na ito is one year ago po. I believe mga July two thousand twenty-four po ito. So hindi po ito latest na vlog. Uh, one year ago po ito na vlog sa Techram channel nga po. Which is yun nga, mas ano, uh, kumbaga hindi pa masalita si Luis dito sa time na ito at puro iling lang smile yung response niya kay Techram.
Po?
Okay na lang po yun kung salamat na lang po sa alok.
Mm. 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 Kay Tita Evangeline.
Kay Tita Abel.
Mm. Tita Eva, maraming salamat sa inyo pong pagmamahal at suporta. At uh, makakaasa po kayo kung ano po yung uh, mas mapapabuti yung ating kuya. Gagawin po natin sa abot ng aking makakaya. Okay. Na, anong mapapa, mapapangako mo kay Tita Evangeline Cantalejo?
Ano po, di ko pabayaan yung pag-aaral ko.
Hmm. Okay. Susunod niyan, baka malay nyo ka Techram with highest honor na yan. Nana.
Naks. Malay natin.
Pangako po. Pero gagawin ko po, makakaya ko po.
Hmm. Thank you na.
Hindi ko niya makakaya. So, that in that vlog po is bagong gising lamang po si Luis in that vlog. <laughs> Kaya medyo matamlay pa po siya. Pero yun nga po is uh, one year ago na vlog po ito. So binalikan lamang po natin para bigyang diin po kung gaano nga ba kamahal at kaimportante kay Luis si ang Manalastas family, especially si Techram at ang kanyang totoong pamilya na ayaw talaga niyang maiwan ang mga ito, ayaw niyang mas mapalayo, nang mapalayo talaga kasi napakalayo talaga ng Amerika. So yun po, hanggang dito na lamang po muna itong gagawin natin na reaction video. So God bless po and bye for now po.